Isang 62 anyos na lolo ang nasawi matapos na mabangga ng isang motorsiklo sa Ligao City alas 9:50 ng gabi nitong Linggo. Kinilala ang biktima bilang isang caretaker at residente ng Purok 6, Barangay Paulog, Ligao City. Kinilala naman ang rider ng motorsiklo na si alias Toto, 22 anyos na laborer at residente ng Barangay Bitano, Legazpi City. Ayon sa ulat, sumenyas pa ang lolo sa paparating na motorsiklo, ngunit dahil sa dilim, hindi ito napansin ni alias Toto. Nagtamo ng tama sa ulo ang lolo at idineklarang dead on arrival sa ospital.
Base ko dun sa ano to, ma'am, is sa may ulo lang naman, sa ulo. Kaso nga lang, pinapa-confirm naman sa autopsy para talaga ma-prove talaga sa medical na talagang yun ang naging cause of death.
Lumalabas naman sa investigasyon na lasing ang biktima nang mangyari ang insidente.
Ang base po sa account ng both parties po sa barangay saka yung sa nakabangga, is ano to po, pauwi nga po itong motorista tapos si tatay patawid, medyo si tatay nakainom. Then po, may CCTV naman po sa lugar. Kita naman po doon yung pangyayari, ma'am, na medyo nagbigay naman ng signal si tatay na tatawid siya, stop. Kaso, di na siguro nakita nung motorista kasi madilim daw sa lugar doon, tapos may inaayos na construction yung kalsada. Kaya nasagi pa rin si tatay.
Kasalukuyang hinihintay pa ang desisyon ng pamilya ng biktima kung magsasampa sila ng kaso laban kay alias Toto na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.